Isa pong maganda at masaya at pinagpalang umaga po sa inyong lahat mga kapatid. Ayan po, ngayon lang po ako uli nakaakyat dito po sa aming munting hardin. At ayan nga po ang aming mga halaman. Meron pa pong bunga ang mga dragon fruit. At ito namang mga natira dito na mga halaman ay meron pa rin naman pong mapapakinabangan. Ayan, ang mga aloe vera ay malulusog. Ayan, may mga bagong tanim na pechay. Ayan, may bulaklak ang kamatis. Kaya lang po ay inuulan at napakarami pong insekto na lumilipad-lipad. Yan po ang ating kalabasa. Kalabasa ba talaga yan? Ito po yung ating sili. Yan po ang ating mga munting mga halaman dito sa ating munting hardin. Medyo malungkot na po ang aking munting hardin dahil hindi na po madalas na napupuntahan. Kung minsan po talaga ay nakakapagod na rin umakyat sa taas na ito dahil kapag tayo po ay nagkakaedad na ay humihina po ang ating mga tuhod. Ayan, purihin po ang ating Panginoon sa umagang ito mga kapatid. Medyo matagal-tagal po na makapag-video po ako dahil nga po mga shorts video na lang po ang aking pinapakita sa inyo. At gusto ko lang po kayong pasayahin dyan sa aking mga short videos na kahit tayo po ay may mga edad na, kahit tayo po ay may mga nararamdaman na sa katawan, gaya nga po ng aking mga naunang video na ako po ay dumadaan sa sakit na breast cancer, pero hindi ko po yan tinitignan, kundi kung ano po yung bawat araw na ibinibigay sa akin ng Panginoon, ayun po ang aking pinapasalamatan. At nagkakaroon pa rin po tayo ng galak at kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok ng buhay na ating pinagdadaanan. Kaya ganun lang mga kapatid, mga kaibigan ko dito po sa social media, mapa YouTube man o mapa Facebook man, ang mahalaga po ay gumagawa po tayo ng mga bagay na ikakagalak ng ating puso at manatili pa rin yung mga ginagawa natin na makakapagbigay ng karangalan sa dakilang pangalan ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, Hindi niyo man po ako naririnig na nagbabasa ng salita ng Diyos dito po sa ating channel. Ngunit hindi po ako nawawala sa Panginoon at ako po ay umaasa sa ating Diyos sa bawat araw na tayong lahat ay patuloy na inuuhaw ng Panginoon ang kanyang salita upang makapagpatuloy po tayo sa ating buhay bilang mga Kristiyano, bilang mga tunay na anak ng Diyos. Na kung ano man ang sitwasyon ng buhay natin, tayo po ay pinagtagumpay na ng Panginoon na hindi na po tayo tumitingin sa sitwasyon ng buhay, kung ito man ay mahirap ba, kung ito man ay maaluwan, kung may sakit karamdaman ka ba o wala, malusog ang katawan, hindi na po natin tinitignan yon, kundi ang tinitignan po natin ay yung kabutihan ng Panginoon sa ating mga buhay sa bawat araw, na ang Diyos po ay napakabuti, hindi niya po tayo pinababayaan sa bawat sandali ng ating mga buhay. So habang tayo po ay naririto pa sa mundo, habang tayo po ay binibigyan pa ng Panginoon ng chance na gumising tuwing umaga, ay gawin na po natin yung mga bagay na makakapagbigay ng kagalakan sa puso ng ating Diyos at makapagpa-lift up din po ng ating mga buhay bilang mga anak ng Diyos. Dahil tayo nga po ay pinagtagumpay na ng Panginoon at hindi na tayo nakatingin sa mga sitwasyon ng buhay, kundi ang tinitignan na lang natin ay nakafocus tayo sa Panginoon, nakafocus tayo sa kabutihan ng Diyos at sa Kanyang salita. Kaya po tayo ay winner na yan. Higit pa po tayo sa mananagumpay, sabi ng Panginoon, we are more than conqueror, sabi po ng Word of God. Kaya mga kapatid, nais ko lang po kayong kumustahin lahat. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayo. Lahat po ng aking mga subscribers dito sa Pilipinas hanggang sa ibang bansa. O kahit man ang hindi pa nakapag-subscribe, nais ko po kayong kumustahin. At patuloy po tayong manalangin sa Panginoon na bigyan lang po tayo ng Diyos ng kalakasan sa bawat araw, kalakasang pisikal, kalakasang mental, emotional, at kalakasang espiritual. Yan po ang pinakamahalaga, yung kalakasang espiritual. Dahil dyan po tayo kumukuha ng lakas, physically, mentally, emotionally. Dahil kapag mataas po ang antas ng ating pananampalataya ay masaya po tayo, malakas po ang ating pakiramdam. At salamat po sa Panginoon dahil siya po ang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang po muli ang aking video. Huwag niyo pong pabayaan ang inyong mga sarili. Patuloy po tayong umasa sa Diyos dahil ang Diyos lamang po ang tunay nating pag-asa. Amen.